Good morning, good morning. Andito po si Kuya JC Kabugs TV. Yan, andito po siya.
Good morning po.
Yan.
Tumayo po ako ng pagluluto rito kasi wala ko na ako maluto sa bahay.
<laughs>
Magsisigang po tayo ng isda. Anong si isda to, Ate Miriam?
Ah, salmon. Salmon yan, Kuya JC.
Yan po, salmon, no. Yan po, makita niyo.
Yan. Yan. Si Kuya JC, pang pagluto ko, alam ko pong masarap po si Kuya JC magluto ng ulam. <laughs>
Napadayo lang po ako eh. Walang magawa. Wala naman rin mailuto sa bahay kaya ako dumayo ng pagluluto dito.
Ganun. Yung kay Bro J.
Yan po, makita niyo naman, oh.
Ah, di ba? <laughs>
Dumayo po tayo ng pagluluto. Luto po tayo ng sinigang.
Nag-apply na siya.
Ako, makita niyo. Para may pang-upload naman ang Ate Miriam.
Nag-apply na siya.
Para ano.
2,000. Oo nga.
Oh, makita niyo naman. Napakasarap na ito. Sariwang-sariwa ito mga kabos.
Ba yan, oh, sariwa-sariwa.
Nakita niyo naman po.
Salmon po yan, salmon. Sarap na isda po yan. Talagang fresh.
Kay ano, kay Bro JC, ang sinabi ni YouTube, ano,
Kasi magaling si Kuya, alam ko si Kuya JC magaling magluto. <laughs> Nakikita ko lagi sa kanila.
sa live talaga, kailangan niya mag-appear, comment, at saka
<laughs> Nagluluto.
Yan po, maya-maya lang.
appearance.
Makakaano na natin yung ating niluto.
Videos and live. Yun ang comment sa kanya ni Lolo.
Mga kabos. Merry Christmas nga po pala. Para bukas.
Kasi nga, di ba, hindi siya
<laughs>
At good morning po sa lahat dyan. Sa lahat po ng followers ni Ate Miriam, paki-subscribe nyo na lang po siya at paki-tulungan na lang po.
Kaya nga sabi ko sa kanya, kahit pa paano, dilawan niya yung live. Di ba?
Sana lagi nyo pindutin yung kanyang notification para lagi kayo naka-update.
Oo, sabi ko nga sa kanya, dilawan mo yung live mo kasi ibig sabihin nun.
Maraming maraming salamat po ulit. Napadaan lang po. <laughs>
Ari po yung asawa po ni Kuya JC, nakasama po, yan.
Hello po! Good morning!
<laughs> Yan, nandito po sila sa amin, asawa po ni Kuya JC.
Good morning po!
Yan, may ari po yung kanilang inaanak, kasama po din, yan. Good morning, good morning po sa inyong lahat po, sa inyo dyan. Good morning.